Ay, magandang gabi. Grabe oh. Hindi hagip dito sa ano, sa camera. Pero siguro kita naman. Grabe ang ano, yung vog. No? Hindi makita. Ayan oh, nakikita nyo naman sa ano, camera natin. Pero kung grabe, nakikita ko parang ano, may alam mo pero may parang alikabok dun sa hangin. Ito tayo sa mga kambing. Nandito na ako sa taas. Dilim. Yan. Tayo sa goat house. Kamusta? Mga kaibigan. Hi. Hi. <coughs> Okay lang kayo dito? Kakaubo yung vog. Hindi ko alam kung fog ba yan o vog ng Taal. Mukhang okay naman sila dito. Yan ang ating mga kambing. Maayos naman ang kanilang higa sa kanilang plastic matting. Okay. Barako na kanina pa hinahabol si Guinevere. Mukhang iba naman ang tinatarget mo. Wala pang inhit uli eh. Yan. Ito yung mag-ina. So, ganun lang. Chinecheck lang natin kung nasa maayos silang kalagayan. Ayun, okay naman yung si ating si Pampi. Yung pinakamaliit na size, okay naman. Ito si Mo. Okay. So, maayos kayo. So, chinecheck ko lang kasi syempre maulan yung panahon. Ta after nyan, eh, sasarado na natin to. Yan. Kanina nabusog ko naman sila. Ilang beses ko sila nakumpayan. At syempre nag ano tayo ng tubig para pag gusto nila uminom, makakainom sila. Okay, so gagawin ko, saraduhan natin. Natin ang plastic matting dito. Dahil si Mo, yung maliit natin kambing, nakakalusot yan. So, natin to. Yan. Tapos ngayon, sisilipin natin yung kabila. Ating mga kalalakihan. Hello! Wow naman, kumakain pa kahit gabi na. Tama na, bukas naman. Busog na oh, si Pugsley. Pugsley, busog. Ganito boses ko kasi nakaano ko eh. Naka face mask. Dahil baka ubuhin tayo.
Ayan, ito sila. 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Itong kanilang mga mineral block, copper block, tsaka salt lick. Ayan, ito from Zoe and Zio. Ito naman sa Noceda. Ayan, doon ko nabili. So, bibili ulit ako kay Zoe and Zio nung salt lick nila. Yung parang kulay pink. Ayan, busog na busog ating mga alaga. Si Cap, busog oh. Si Pugsley. Si Konghe, si Pachoy, si Ron. Ayan, tsaka ito si AM. AM kasi umaga pinanganak. Tapos ito si Pande, kapatid ni Coco. Ayan, malalaki na sila. Sinilip ko lang para malaman natin yung kalalagayan nila. So meron naman silang solar light kung sakali mawala ng kuryente. Meron din silang ilaw na sa kuryente natin. Okay, so ito naman automatic na mamatayan sa ating gabi. Kaya okay lang naman siya. Hayaan ko na. Tsaka kailangan din naman nako-consume yung power para hindi lumobo yung battery. Yan. Ito, hindi ko alam kung saan nabili ni na Papa eh. Pero ako kasi, kay Zoe and Zio ako bumibili. Nandun yun sa kabilang goat house. Nandun yun sa kabila. Ayan. 3 years na sa akin yung mga solar lights na yun. At IP67 dust resistance and water resistant. Yeah, okay na okay. Ayan, ito nakaharang na yan aking timbangan. Pasensya na, nagtitimbang ako na aking mga vermicast dito. Yan. So, naka-zero yan. Yung ganun lang. Sinisilip natin, lalo pag ganito maulan, titingnan natin yung kalagayan natin mga alaga. Nang sa ganun eh, makatulog tayo na maayos. Di ba? Makita natin na walang umiyak-iyak sa kanila. At masaya naman sila nagngunguya. So, ganun lang. Kung may questions kayo nga pala tungkol sa pagkakambing, eh, message lang kayo sa aking Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. At aking re-replyan agad ang mga katanungan kung abot ng aking kaalaman at ang aking karanasan. Okay, so good night sa inyo at good night din sa ating mga magagandang kambing. Yan. Good night, happy goat racing.